Hello, hello, hello! Good morning, good morning! Good morning, beautiful people of the world! O, diba? <laughs> And welcome to my humble vlog. Okay guys, nakapaligo na kami ng aming mga bebe loves. Katuloy lang po ito ng vlog natin kahapon. So ayan si Sky, pahabol-habol sa akin. Pero kumain na siya. Parang kulang lagi yung pagkain niya. Saka guys, tingnan nyo oh. Hmm, mestiza ang lola. Oh. <laughs> Hindi guys, yan yung ano, natuyo na kasi yung kinulayan ko na buhok ko. Talaga lola na, makakalimutin. Uh, so ayan na guys, magla-light pa yan habang tumatagal, o diba? <laughs> Parang bitin pa talaga sa kanya yung kinain niya. Mamaya anak, pag nag-poop ka, kain ka uli. Hindi pwede yung maraming biglaan. Papa, mamaya nga, pakainin uli siya. Ah, anak, talagang nabibitin siya, oh. Parang kulang na kulang.
Kaya,
Eh, asan yung ano, karne?
ayaw mo na.
Ay, hindi ba natin ulam ngayon? <laughs> Naghanap. Ang liwanag mo na naman. Kasi maliwanag dito, guys. Andito yung, ayan, oh, yung bintana kasi. Ganun nga natin. Teka lang, ha. Ayun. <laughs> Nagmukha tayong aparisyon kanina. So, ayan guys, oh, diba? Mas okay, mas light light. Kasi pag masyadong black yung ano, masyadong maitim yung buhok, parang lalo akong tumatanda. <laughs> Ala guys, parang hindi na ako makakapaglinis. Naubos na yung energy ko sa mga ano, asungot ko. <laughs> Wala na akong energy. Wala na talaga. Naubos ang energy ko sa mga bubwit na yan. Ay, nako. Pananghalian na ito guys.
Buwit, baboy, buwit.
Mm-mm.
Nahangin na ka?
Naamutan naman ako. Okay na yan, Pang. Okay na. Basta masaya ka. Okay na ako.
Oh, ano yun?
Ano?
Sige, maraming tayo. Ama ng Panginoon kay Jehovah Diyos namin Panginoon Diyos.
Tatalunin mo na ako sa pakbet. Ay, sorry po. Sarap ka na rin magpakbet.
Mm. Okay na.
Mm. Hindi lang okay. Okay na okay. <laughs> Hindi man pala ako kailangan eh.
Mm. Sarap.
Gusto ko yung malaman, Papa.
Ito.
Oo, akin na yan. Malaman gusto ko.
Ay, buto.
Ito. Okay na. Pati yung kambing, ang sarap-sarap. Mm. Mm. Yung lagay na yan, kulang pa yan sa ano, sa rekado. <laughs> Pero ang sarap na po. <laughs> Grabe. Hmm.
Pag naluto mo na gusto. Mm.
Bakit yung ano? Bakit yung kambing sa Dubai maanggo? Dahil feeds ang kinakain? Hindi damo?
Karamihan kasi nun sa ano? Sa pa.
Ah. Very good yarn. Kumakain ng saging si Sky. Si Bella din kumakain eh. Ayan siya. Ang bait-bait ni Bella di. Mm, pusin mo na. Bella. Nagdala ko dito ng diaper. Patay na may electric pan mo, Papa. Mm. Mauubos niya na ito, oh. Sige, ikaw na lang ang magsaging, be. <laughs> Para tumaas yung potassium mo. Mm. <laughs> Gusto niya kahit prutas. Payat-payat para tumaba. Mm. Yan. Prutas, karne, ano pa? Vegetables. Yan, kinakain na niya lahat-lahat.
Lechon.
Ha?
Lechon.
Lechon? <laughs> Oo naman, kamo. It's yummy. Ayan.
Chicharon.
Ay, oo, si Charon. Gusto din niya. Ayan si Papa. Bago kami pumasok dun sa loob, nag-ano na kami, naglilinis na kami dito, guys.
Fried
Ako, nalinis ko na itong lamesa namin, pinagkainan. Tapos dito sa ano, sa lababo din namin, nalinis ko na. Ito yung ano, nilagay ko dito. Hindi ito bas-, malinis ito, pamunasan ng kamay. Ayan, naglilin-, nalinis ko na doon, guys, sa kabilang lababo. Kasi gusto ko sana mag-, maglinis doon sa taas. Yan, lilinisin ko sana yung paladpan na yan. Kaso, wala na akong energy, naubos na. <laughs> Naubos na ng mga bebe.
Ay, ito nga palang ano, maglagay ako nitong, ito, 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 asukal. Ito, gatas ito guys. Yung sa kape, dito na lang kami naglagay. Bumili kami ng yung nakasashay ni Papa. Kasi mahal yung nakabote, three hundred plus. Mm-mm. Grabe. Hindi na kami bumili ng ano. Eh, dalawa lang naman kami ni Papa eh. Hindi naman namin, hindi namin mauubos yan guys. Tsaka matagal. Ito matagal nga. Last month pa ito nabili. Ayan oh, yung kape. Hindi naman, umaga lang pag magkape. Minsan, sa gabi. Pag napagtripan lang. Pasensya na kayo guys ha. Pag namamawis na ako, ganyan talaga ang buhay dito sa amin. Maano talaga. Ito yung was na mainit, maalinsangan, mapanas, lahat na. Sige, lahat na ng klase ng init nandito na po sa amin. Plus, mawawalan pa ng kuryente. Ay, wala na. Asukal. Hindi naman kami mahilig mag, ano, magkape. Kaya lang, pag merong bisita, ayun, kailangan natin ng kape. Tapos yung tsaa, na galing kay Ate Pe. <laughs> Thank you, Manang. <laughs> Yung ano namin, yung mahal ito, oh, tinan mo, tuloy-tuloy na siya. Kailangan yata itong kuros natin, eh, nakalagay dun sa hindi, ano, papasukin ng, wala na ito, hindi na pwede ito. Puro na siya langgam, oh. Ayan, oh, ang pipino ng langgam. Pinasok siya, tapon ko na ito. Hindi na pwede ito, hal.
Ano yan?
Bil-, yung ano, yung kuros.
Ay, oo, tapon.
Tapon ko na ano, bili na lang tayo ng iba. Tapon ko na to. Yes! Ano pang kailangan? <laughs> Nakaabang yung baby ko. Ayun yung ating pamunasan ng kamay. Tapos yung mga pamunas na ganito. Ayan, nagbabad na rin si Papsi. Babad ko na rin ito. Binababadan namin guys. Tapos, alam nyo ba itong Zonrox na ito, yung color, ayan o, color safe na Zonrox. Hindi siya nabubutas, hindi siya masyadong malakas, hindi siya masyadong matapang, pero nakakapagpaputi din siya. Tapos bababad namin yan. Mamaya, maya na yan banlawan. Lagi kami meron nito sa bawat ano namin, bawat lababo meron, sa banyo meron. Doon sa may, ano, sa may hagdan meron. Okay guys, tapos na kami dito ni Papa. Ay, kailangan natin na mas malaking lalagayan pang ng ano, ng ano ito, kutsara.
Ayan, doon naman tayo. Hindi ko na kaya, guys. <laughs> Bunutin ko itong isa dito na ano, yung electric fan. Halika na, baby. Doon na tayo. Ay, tubig pa pala. Wait lang. Tapos guys, itong malaking bucket namin na ito, dito muna namin nilagay ni Papa. Lalagyan ng kanilang mga ano para hindi nagkalat doon sa kwarto namin. Yung mga supply ng ating mga baby. Tingnan nyo, ang lakas nila talaga sa ano, sa tissue, oh. Naglabas lang ako ng isang tissue. Anim yan. Tapos ito na lang natira. Isa na lang. Bilis talaga sa tissue. Eto din, naglabas na ako ng dalawa. May apat pa na ganyan doon sa loob na gagamitin namin every time na mag-poop sila. Tapos yung, ito yung ano, bago na naman ito guys, liban lang dun sa nabili ko sa nakaraan, andun naman yung isa. Tapos itong isa dito naman para pagsasala, gagamitin. Oh, bakit? <laughs> Ang guys, linisan ko muna ito. Mag-mop din ako. Tingnan nyo, ang dumi oh. Mag-mop ako. Hello guys. So ayan, naka, ano na ako, nakalaba ako ng dalawang towel namin. Dalawang towel ng mga babies. Ano pa yung ginawa ko? Yun, after na kumain, tapos naglin-, na, nakalinis na kami. <laughs> Nalimutan, ay, nalimutan namin guys na ano, uminom ng gamot kanina sa sobrang kabisihan. Yun yung sinasabi ko sa inyo na dapat talaga yung pang-maintenance, umaga pa lang naiinom na. Huwag nating hahayaan. Ayan no, ako din, kaya pala, medyo ano yung pakiramdam ko kakaiba. Si Papa napansin din niya. <laughs> Ayan, inom muna kami ng pang-maintenance namin. Tapos, magpapahinga naman kami, guys. Time for pahi-, pahinga. <laughs> Time for pahinga naman, guys. Kaya magpapahinga kami ni Papsi. Mga dalawang oras siguro. Depende. Masarap pa naming matulog. Malamig naman yung panahon. Okay naman. Kaya naman ng electric fan namin ngayon. So, ayun guys. See you later. Good evening, beautiful people. Ayan ang aking mga bebe. Naghahapunan na sila. Mm. Si Sky saka si Bella. Yung tatlo, tingnan nyo naman. Halos mag-agawan. Hala, yung dalawa nag-aagawan. Yung isa mag-isa lang siya doon, no. Dalawa yung binigay namin na pagkain nila. At pinapakain namin sila ng maaga kasi nga ay napakalakas ng ulan. Ayan, kahit hindi ninyo makita. Oh, di ba may kidlat? Ha. Lakas ng ulan, guys. Mm, sige. Ayun, meron pa doon sa kabila. Kain. <laughs> Kailangan yata tatlo na yung ano kainan nila. Tagi-tagisa na lang sila. Para ano, merong hindi naaagawan. Eto na, eto na. Napakainit po dito sa loob ng aming kwarto. Kasi nga po ay <laughs> yung aming mga dingding nagsisingawan.
Yung init po ng dingding, sumisingaw. Kaya napakainit. Oh my gosh. Tapos, kanina, nawala ng kuryente. Kaya, nako, huwag tayong magtaka. Pag mamaya-maya lang ng konti, wala ng kuryente na naman. Alam na this. <laughs> Alam niyo naman dito sa amin, guys. Konting ulan, ay, wala nang ano, walang kuryente. Ito pa kaya. Kanina pa umuulan. Siguro mga dalawang oras nang umuulan, guys. Ayan na, guys. After nila na kumain, binigyan ko sila ng kanilang mga sari-sariling tubig. Ito yun dun sa dalawa o na malaki. Ha, nakalahati lang nila. Ito naman yun. <laughs> Pinunasan ko sila ha. Pinunasan ang mga nguso nila kasi wet food yung kinain nila. Ano, ayaw nyo ito? O mamaya na lang. O, inom na kayo. Hmm. Tubig yan, tubig. Okay. Pag ayaw, mamaya na. Hindi siguro sila nauuhaw kasi ang dami ko namang nilagay na tubig doon sa kanilang pagkain. Okay na? So, ganyan guys. <laughs> Kapag meron kayong mga alaga, ganyan ang senaryo. Mm. Nako, yung tubig dito oh. Si Bella, yung kanyang, ano, kanyang tutsang. Mm. Ano na? Ano na? <laughs> Kapag umihi sila, yun kaagad yung basahan na yung kaagad ang ano, ang nilalagay namin ni Papa para hindi nila mahigaan, ma tawag dito, mahigaan, malakaran, madapurak yung kanilang mga ihi kasi pumapanghi sila. So everyday talaga, nililigo namin pero mainit na tubig guys ha. At saka yun, nasasanay na sila na nagliligo sila ng everyday. So sabi nila, masama, bawal yun. Pero okay naman sa kanila so far. <laughs> Wala namang inuubo, wala namang sinisipon sa kanila, okay naman. Pero mainit talaga yung pinapaano ko sa kanila, pinapaligo ko sa kanila. Ayan, mm, tahimik na. So kami naman ni Papa ngayon ang kakain.
Hello, madam.
Pwede ba makihiga? <laughs> Hello, madam. Pwede makahiga naman dyan. Pwede naman dyan kasi yung higaan ni Mama. Hello.
Higaan mamaya. Gabi.
Higaan ni Mama yan eh. Ah, doon ka na ah, doon. Doon ka na. Mm, mm. Makikihiga talaga, siya. Makikihiga talaga yan. Ha?
Grabe yung ulan na.
Hmm. Okay. Grabe, ang lakas ng ulan, guys. Good night na po. See you later. Nanonood pa si Papa, oh. Ano yan niluto niya?
Thailand.
Thailand. Maanghang yan.
Mm.
Ayan yung mga babies namin, oh. Sarap ng tulog nila. Nabusog. Hindi kami naka, ano, hindi na kami nag-aircon, guys. Tiis-tiis tayo.
Palaka.
<laughs> Hmm. Palaka? Ay, ya. Yung palaka nila may balat pa.
Yung sa kanila yun, yung may itlog maraming ano, malaking tiyan.
Ha? Yung mataba, ano, malaking tiyan.
Mm.
Ew.
Yung,
Hmm, hindi ko kayang kainin yan, Hal. Tapos eh, yung, yung balat niya eh, parang yung ano, yung makislap.
oo.
Ano? Eh? Hmm, tinakpan na. Ewan ko lang kung nakikita ninyo, guys.
Mm. Anghang na siguro.
Oo. Mm. Sibuyas. At saka ano, ano na yan pang?
Coriander.
Coriander. Naku po.
Basil.
Oo, sweet basil. Hmm, hinalo-halo. Ayos.
Mm.
Mm-hmm. Luto na. Hmm, kainan na. Ay.
Mm.
Ay, oo, maraming ano, itlog.
Mm.
Yung palaka, ano. Hmm, hindi ko kaya yan.
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต้องสาพากินโชว์มา รายงาน
<laughs> Good morning, everyone!
Yan.
Ay, naku, ang aga. Ingay ng mga bebe. Oo, sandali lang. Di pa nga nakamuta si mama eh. <laughs> Ano ang gusto? Ano ang gusto? Gusto lumabas? Opo. Ay, ay lalabas po. Ay, lalabas po kayo po. Alam niyo ba kagabi yan? Mga nagsawa yan dun sa lanay. Ay. O, walang mag-aaway. Walang mag-aaway. <laughs> Oo nga. <laughs> Tinan mo, oh, kaloloko. <laughs> Kasi kagabi guys, dinala namin sila sa lanay. Mm-mm. Oh, ano? Uy. Mm, gusto sa lanay. Gusto lumabas. Ha? Si Puti, ang bait-bait nito. Ay, naku.
<laughs> Hindi ko pa nga nahahawakan eh. <laughs> Ang aga ni Papa naglinis ng cage ninyo ah. Malinis na malinis na. Akin na. Kunin ko na yung kainan nyo. Ay, Papa, may kalabasa na dyan. <laughs> May binigay sa aming kalabasa kagabi, guys. Ay, grabe itong mga bata na ito. Nakalaban na ako ng ano nila, guys. Ng mga basahan nila. Isang basahan lang naman, saka isang towel. Oh, tapos nakapag-mop na rin ako sa sala. Ay, teka lang naman ah. Pahinga naman si mama. <laughs> Iyakan na iyakan. Anong gusto? Ay guys, dito na lang muna ako sa ano, sa lanay, magkakape. Sky, wag na, wag na sumama anak. Diyan na lang, diyan na lang. No, no, no. Diyan na lang. Ay, dito na nga lang ako habang nakikita nila ako, mas maingay sila. Grabe. O, ayun, nanahimik na yata. Ay, meron pa rin. <laughs> Mga baby na ito. Ay. Opo. Magkape muna ako guys kasi ang hirap din na ano, magkikilos kapag wala pang laman yung tiyan. Si Papsi, iniwan ko na naman yung pandesal ko. Si Papsi, nagpuputol siya ng ano, mga halaman. Binabawasan niya. Oo nga, Hal. Tapos ayan, oh, namamatay na yan, oh. Ilabas mo ito. I-advance mo ng ganon.
So, ilagay doon, ha?
Ayaw din niya na sobrang naiinitan yan. Ito yung pandesal, yung rolling pandesal na binibilhan namin ng ano, ng with malunggay. <laughs> Maingay, with malunggay flavor.
Ah, kalabasa.
Kalabasa. Hindi, meron na binigyan kami yung
Ay, kap oh, nga pala.
Ay.
bulaklak.
Ay, bula.
Dalawa, oo.
Trend.
Mm-mm. Dagasam ton, dagasam.
Sitaw. Sitaw.
May barya ba ako doon? Parang sitaw.
Kulang na yun. Bumili ko ng ano, pandesal.
Hindi, ito na lang.
Yan lang.
Oo. Dagasam?
Wala.
May ano ka na ba?
Oo.
Ah, sige. <laughs> Ayan, yung maitim-itim. Ayan. Kailangan magbawas. Pero hindi naman nabubuksan yung bintana namin. Kaya nga lang, guys. Ayan, yan, yan, yan. Ang ganda, oh. <laughs> Sige, alisin mo na yan. Ay, pumasok lang sa loob, ano? Ayan, yung hawak mo na yan.
Pwede na to?
Oo, sige, alisin. Yan, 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 yan. Alisin mo na. Tapos yung ano, yung, ay, malapit ko naman pala. Sorry naman po. Tapos ito dito.
Ito.
Ah, wag yung malaki na yan. Maganda yan. Yung kasunod niya. Yung dalawa.
Ito.
Oo.
Ito pa.
Hindi, sige, alisin mo na. Ay, may bulaklak pa, ano?
Oo.
Oo nga. Sayang naman. Yan, yung isang maitim na yan. Yan, alisin mo na yan.
Ano pa ito?
Ay, magbubulaklak.
Hindi, ano na?
Oo, sige, alisin mo na. <clears throat> Magulang na yan, yung ganyan.
Magulang.
Yan, para yung liwanag doon sa atin. Ano pa rin. Okay na? Dito, isa pa dito, oh, tagbawasan mo dito. Masyadong masukal. Oh, yan, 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 nasa loob.
Ito.
Hindi yan, yan nasa loob. Yan. Yan. Para hindi siya ano. Para yung liwanag sa atin, tuloy-tuloy. Ganda ng mga ano, bougainvillea guys, kahit na maulan. Gaganda oh. Gaganda ng bulaklak. Ito din oh.
Hindi na pwedeng preman ano.
Oo, wag na muna. Namumulaklak na sila eh. Halos lahat namumulaklak na. Yan, yung nasa ilalim, yun. <laughs> O, diba? Gumanda. Tanggalin mo lang yung nasa ilalim, mahal. Wala na siyang ano eh. Magbulaklak man, di naman siya makikita. Ayan na guys, oh, ang ganda na ng bulaklak niya dito. Ay, wag na yan, Hal. <laughs> Nakuha niya yung maganda. Wag na. Ayan. <laughs> Ganyan ang gusto ko talaga dito, yung sumasapaw yung bulaklak niya. Ang ganda. Eto, Mister and Missus ito eh. Minsan, puro puti yung lalabas. Tapos habang tumatagal, ganyan na siya. Oh, ganda, ano? Oo nga, ilabas mo yun. Oh, buti pa yun. Tingnan mo naman, may mga cigarette buds pa dyan, oh. <laughs> Mm-mm. Kasi dito, ang dami na, oh. Dito din namin itinago ito. Wala na tinago namin dito. Tingnan niyo, lalaki na ng dahon niya, oh. Para hindi siya naarawan. Ganda na. Ayun. Ganun lang naman ako, guys. Tinuturo ko kay Papa yung ano, yung maganda. Kasi pag lalaki, hindi na niya gaanong napapansin. Hoy! <laughs> Hoy! <laughs> Ayun, tahimik na yung mga babies. Kaya dito na ako. Ay, narinig ako sa may hagdan guys, sa may greenhouse. Na ano ako ni Papsi, tinawag niya ako. Sabi niya, halika na, mag-breakfast ka muna. Nakabili na ako ng pandesal. <laughs> Aga niya, buti na lang yung magpapandesal. Maagang tumambay dito. Pero may bakery dyan guys. Yung binibilhan din namin ni Papa pag wala yung ano, yung rolling pandesal. Maganda kasi itong yung sa rolling pandesal kasi ano ito eh. Uh, malunggay. Meron siyang malunggay. Guys, nakapagkape na ako. Balikan ko si Papa. Ano kaya ginagawa nito? Yung nakalinis na. Eh, nilayo ko lang na sa lupa. Na. Kahit ito mga ito, oh, kulang na sa lupa. Namatay kasi ito, guys. Pero meron pa naman, oh, may pag-asa pa. May green-green pa siya, eh. Pinapababa ko kay Papa kasi ito, ma... Dito na kayong downspout namin. Dito siya tatamaan. Baba mo, Hal.